Isang police chief sa Rizal ang sinibak dahil umano sa diskarteng tamad. Para sa detalye, live na magbabalita si Dave Abuel. Dave.
Cheryl, kinumpirma mismo ni P N P Chief General Nicolas Torre the third na isang chief of police ang kanyang nirelieve nitong weekend. Sa flag raising ceremony kaninang umaga dito sa Camp Crame, nabanggit ni Torre na tinanggal sa pwesto ang hepe ng isang syudad sa Rizal dahil umano sa diskarteng tamad ng mga tauhan nito sa paghawak sa isang kaso ng pagnanakaw. Ayon kay Torre, nagtaka raw ang biktimang businessman nang biglang nawala ang dalawa nitong empleyado. Nalaman na lang daw nito na nawawala rin ang six hundred thousand pesos niya. Nagsumbong daw ang biktima sa pulis at naiblatter naman ang insidente. Ngunit may kakilala ang biktima na kilala si Torre kaya nalaman ng P N P chief ang pag-handle ng pulis doon sa insidente ng pagnanakaw. Tinawagan daw ni Torre ang provincial director ng Rizal saka nirelieve sa pwesto ang nasabing chief of police. Umaksyon daw ang P D ng Rizal at nakipag-coordinate sa P D ng Negros kung nasaan ang mga suspect sa pagnanakaw at nabawi ang five hundred thousand pesos. Hindi na na-recover ang one hundred thousand pesos. Sa presscon, hindi na tinukoy ni Torre ang pagkakakilanlan ng na-relieve na hepe. Hindi na rin niya tinukoy kung saan syudad ito. Narito ang pahayag ni Chief Torre sa naging presscon kanina.
Eh, gawain tamad naman talaga yun eh. Kasi, isipin mo naman, nagreklamo ang tao, nawalan sila ng pera. Alam naman nila kung saan pumunta yung tao eh. May idea sila kasi umuwi ng probinsya. Dahil siyempre, empleyado nila yun eh. Wala man lang effort ang pulis natin initially kung hindi pa natin kung hindi pa natin i-caution, kung hindi pa natin puwersahin.
Bineltahan ng Philippine National Police si V P Sara dahil sa kanyang pahayag na makaluma na ang P N P, mga tol, masyado daw itong makaluma. No, so bumuelta dyan ang panibagong uh, P N P chief na si uh, General Torre. Alamin natin mga tol kung ano ang kanilang uh, pinag-usapan o pinagbueltahan mga tol.
Binuweltahan ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third si Vice President Sara Duterte sa kanyang pahayag na masyadong makaluma ang P N P.
Masyadong makaluma ang P N P mga tol, no?
Inisa-isa pa ng general ang mga makabagong teknolohiyang gamit ng mga pulis. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
The Vice President is always welcome to visit us here in Camp Crame to see kung paano natin ginagamit ang teknolohiya sa pagpupulis natin.
Ito ang buwelta ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third matapos tila kutsain ni Vice President Sara Duterte ang estilo ng Philippine National Police sa
Ba't mo kasi kinukutya, Vice President? No? Sasaktan yung ating mga kapulisan dahil sa ginagawa mong ganyan eh. Diba? Dapat suporta sa ating mga kapulisan. Kung nakikita nating makaluma sila, eh di dapat suportahan. Pero oo nga naman, baka sabihin ng mga D D, eh ano magagawa ni V P? Diba? Ano magagawa niya? Eh, bahala na lang. Siguro mangutya <laughs> na lang siguro.
Kanilang ipinatutupad na operasyon sa banat ng pangalawang Pangulo.
Mm-hmm.
Ang estilo ng Philippine National Police sa kanilang ipinatutupad na operasyon sa banat ng pangalawang Pangulo, sinabi nito na makaluma ang P N P lalo't nakafocus pa rin aniya ito sa pagpapaigting ng police visibility sa mga kalsada o kanto strategy
Ah, makaluma yung ganong style na ang P N P ay nakafocus pa rin sa uh, pinaiigting nila yung police visibility. Ako kasi pagkakaintindi ko mga kapatid kung bakit ginagawa yan ng kapulisan, yung police visibility. Kasi si General Torre, meron siyang ipinatutupad, ipinatutupad na five minute response. Diba? Yung tipong pag tumawag ka, for example, nine one one, dapat within five minutes nakaresponde na ang, ang mga pulisya. Sa kalye ng Manila na sobrang sikip at sobrang traffic, mga tol, medyo hamon yan sa ating mga kapulisan kung hindi sila nakakalat sa kalsada. Imagine lahat ng pulis natin nandoon lang sa istasyon, nag-aabang. Eh may tumawag, oh may nangyayaring holdapan dito sa kantong ganito. Eh di mga pulis tatakbo pa yan, bibiyahe pa, traffic, oh di ba? Eh kung yung mga pulis nakakalat na sa bawat kanto, kayang-kaya nilang rumesponde within five minutes, ayon, ayon nga doon sa ipinatutupad ni General Torre. Pero ha, pero yung estilo daw na yan eh makaluma. Sabing gano'n ni V P Sara. So ngayon, iniisip ko sa aking sarili kung ano kaya yung pwedeng gawin ng mga kapulisan para maging makabago. Hindi naman pwedeng gumamit lahat ng puro C C T V na lang. Lahat nakamonitor lang sa C C T V kasi nga teknolohiya. Diba? Eh kailangan pa rin ng police response. Wala na, nangyari na yung krimen, nahablot na yung cellphone. Ah, anong, ah, anong gagawin ng C C T V? Diba? <laughs>
sa halip na gumamit ng modernong teknolohiya. Pero paglilinaw ni Torre na meron ng integrated modern technologies ang police force para sa kanilang mga operasyon.
Tayo dyan drone, nandyan ang mga C C T V, interconnected ng mga C C T V, andyan ang ating mga body cameras, at marami pang iba. May mga radio tayo dyan, nabigay lahat ng P N P. Ano? Ang mga C C T Vs natin ay minimaintain naman ng local government unit at nagbigay sa atin ng viewing rights, kaya nakukuha natin ang feed ng mga C C T Vs all over the city.
Sa kabila nito ay sinabi ng hepe ng pambansang pulisya na nirerespeto niya ang lahat ng opinyon kabilang na ang galing sa pangalawang Pangulo.
Oo naman, respeto natin yun. Opinion yun ni V P Sara. Pero dapat pag magbibigay siya ng opinion, merong kasamang question. Para pwedeng i-consider. Hindi yung paghuhulain mo pa, no, na makaluma naman estilo mo. Eh, teka, makaluma estilo natin. Anong dapat natin gawin? Gumamit daw tayo ng modernong teknolohiya, ano? Diba? Eh, kailangan talaga ng police visibility sa kalsada. Dapat mas maganda nga bawat kanto may mga nakakalat na pulisya eh. Para halimbawa yung mga riding in tandem, mas madali silang masusukol. Mas madali silang maaaresto. Hindi na sila makakapagtago pa o hindi na sila makakapambiktima pa. Kasi kung puro C C T V lang ang meron tayo, mga tol, aanin mo yun.
Di ba? Mas maganda yung maraming, uh, marami talagang nakakalat na pulis sa kalsada para hindi sila mga nasa istasyon lang at nagpapalaki ng tiyan. Bawal na nga yung mga malalaki tiyan, di ba? Pero ayon nga yan kay V P, yan ay makaluma na daw. So dapat meron siyang suggestion. O, dapat ganito gawin, ganito gawin nyo. Pero sabi nga ni General Torre, nire-respeto nila yung opinion. Okay, respeto na lang natin mga tol yung opinion, di ba?
Samantala, muling nagbabala si Torre na hindi siya mangingiming tanggalin ang mga pulis na hindi makakasunod sa five minutes response at hindi gagawin ng maayos ang trabaho.
Yun nga eh, di ba? Five minutes response, imagine that mga tol. Di ba?
Kanina, inanunsyo ni Torre na kanyang inalis sa pwesto ang isang city chief of police sa lalawigan ng Rizal. Sinabi ni Torre na inalis niya sa pwesto ang hepe dahil sa diskarteng tamad ng
Mm-hmm, diskarteng tamad, naku po.
kanyang mga tauhan.
Ano kayang diskarte yun?
Hindi direktang tinukoy at ayaw ng pangalanan ni Torre ang nirelieve sa pwesto pero ang Antipolo City lang ang nag-iisang city sa Rizal at bago rin ang kanilang hepe.
O, yun na nga yun.
Paliwanag niya, napakasimple lang ng sitwasyon. Nito manong weekend, may isang negosyante ang ninakawan ng six hundred thousand pesos ng dalawa niyang tauhan at nag-report ito sa police station.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang tanging ginawa lang umano ng pulis ay binigyan ng blotter extract ang complainant at pinauwi na.
Oh, ayaw niya, ayaw niya ng ganon. Ayaw niya ng ganong ano. Ayaw niya ng ganong sistema. Kailangan mayroong ka- kaakibat na aksyon.
Umabot kay Torre ang insidente at nakulangan siya sa aksyon kaya pinakilos niya ang Rizal Provincial Police Office. Tinawagan ng Rizal Police ang Negros Police na address ng isa sa mga suspect at dito nila naaresto ang suspect na hawak pa ang limang daang libong piso.
O, di ba? Imagine nyo kung talagang hinayaan lang yung ganon. Eh wala na, kung saan-saan na nagastos yun, di ba? Aabot pa sa Tulfo, tapos si Tulfo pa yung kikilos. Kasi kaya nga naging sikat si Tulfo mga kapatid dahil sa ganun eh. Yung mga kababayan natin, uh, pasensya na sa mga ayaw kay Tulfo, ah, pero ito kasi yung realidad. Yung mga kababayan natin, wala na silang ibang matakbuhan at nakikita nilang kakikilos agad o a-action agad. No? Do maraming nakukulangan sa kay Tulfo, lalong-lalo na ngayong siya ay nandirito sa sa Senado, pero problema nyo na yun. Ang sinasabi ko lang yung reality na kung bakit naging malakas siya mga tol dahil nga sa ganitong style o sistema dati. Dati. Okay mga kapatid. Pero tulad nga ng sinabi ni V P, makaluma na yung bago ngayon. So yung dati siguro yun na makabago, no? Pero yun nga, balikan, balikan natin to. Ang ginawa daw ng uh, pulis doon, eh nagbigay lang ng blatter, ganyan-ganyan, o, pina, parang blinater lang. O, pagkatapos pinauwi na. Pwede naman palang kumilos agad, umaksyon. O, ito yung address niya, o puntahan natin to, tawagan natin to para makakuha agad. O, nakuha pa sa, nakuha pa dun sa tao at hawak-hawak niya pa yung pera. O, di ba? Pwede naman pala yung mga ganong klaseng aksyon. So, ano yan?
Ah, saludo kay ano, kay General Torre dahil sa ganong klaseng aksyon. Diba? Ngayon, nakikita natin yung mga posibleng pwede naman palang mangyari na sa buong buhay natin, mga tol, na sa buong panahon ng ating pamamalagi, eh nakita natin ganito lang talaga ata ang kaya nila, ganyan lang talaga ata kaya ng mga ano natin, di ba? Pwede naman pala eh. Five minutes response. Kasi dati kahit sa pelikula, mga tol, naalala ninyo sa mga pelikulang Pilipino, babarilan, di ba? Kung kailan tapos na yung barilan, saka nagdadatingan yung mga pulis. Yun na yung tumatak na imahe sa atin eh. Diba? Yun na yung tumatak na imahe sa atin kung kailan tapos na yung pakikipagbarilan ni Fernando Poe Junior, ng mga action star dito, saka bigla magdadatingan yung mga pulis. Diba? Yun yung tumatak sa ating imahe nila. Kahit sa pelikula, yun ang nakikita natin. Pero in reality, pwede naman palang five minutes response. Within five minutes pa nga eh. Kasi pag lumagpas ka dyan, kahit ilang minuto, sibak ka. Yun ang uh, patakaran ni General Torre.
Yes, micromanagement muna ang ating gagawin. Kasi kitang-kita natin na pati ang mga commanders natin on the ground had forgotten already how to make and deliver the commands.
Mm. Mm.
And the only way for you to be the effective on that, dapat marunong ka mag-command.
Samantala, personal na inabot ni Torre ang tulong pinansyal sa walong dating rebelde bilang simbolo ng pagkilala sa kanilang desisyong magbagong buhay at muling yakapin ang kapayapaan sa isinagawang seremonya sa Sorsogon City.
Mm.
Sa kanyang mensahe, binigyan din ni Torre na bukas ang P N P sa pagtulong sa mga dating rebelde upang makapagsimula muli at maging bahagi ng mapayapa at maunlad na komunidad.
Uh, kahapon nasa Bicol kami, we are
Nice.
Dagdag pa niya, patuloy ang pakikipagtulungan ng P N P sa mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya para tiyaking tuloy-tuloy ang suporta at gabay sa mga dating rebelde na nagnanais ng panibagong simula.
Nice.
Bawat benepisyaryo ay tumanggap ng tig isang daang libong piso mula sa pamahalaang panlalawigan ng Sorsogon bilang bahagi ng reintegration program na layuning bigyan ng panibagong pagkakataon ang mga dating rebelde na makapamuhay ng normal at produktibo sa lipunan.
Wow.
Mula dito
Alright mga kapatid, napakaganda ng balitang yan, no? Though hindi yan na-appreciate ng ating mahal na pangalawang pangulo at tinatawag niyang makaluma ang diskarte ni General Torre. Pero gayon pa man mga tol, eh saludo sa kanyang pinapatupad na aksyon agad, aksyon dapat, di ba? Dapat marunong ka mag-command.